Kahulugan ng pakwan sa panaginip. Nagkaroon ka na ba ng panaginip tungkol sa mga pakwan? Ang mga panaginip na ito ay maaaring kumatawan sa isang bagay na nakakapresko at bago, o maaaring sila ay isang senyales na kailangan mo ng ilang pahinga at pagpapahinga. Ang mga panaginip ng pakwan ay maaari din maging simbolo ng pagkamayabong at kasaganahan. Ang artikulong ito ay magbibigay sa iyo ng ilang mga pahiwatig kung anong ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa mga pakwan at kung paano ito nauugnay sa iyong paggising. Ano ang kahulugan ng pakwan sa panaginip? Ang pakwan ay madalas na nakikita bilang isang simbolo ng pagkamayabong. Kaya ang panaginip tungkol sa pakwan ay maaaring magmungkahi na ikaw ay malikhain at produktibo. Maaari rin itong maging senyales na nasa mabuting lugar ka sa emosyonal at mental. Bilang kahalili, ang pakwan ay maaaring kumakatawan sa tag-araw at masasayang alaala. Kung ikaw ay kasalukuyang nakakaranas ng mga paghihirap, ang panaginip tungkol sa pakwan ay maaaring isang senyales ng mas magandang panahon ay nasa abot tanaw na. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bulok na pakwan. Ang panaginip ng bulok na pakwan ay maaaring sumisimbolo sa isang bagay sa iyong buhay na hindi maganda. Ang pakwan ay maaaring kumakatawan sa isang layunin o pangarap na naging maasim. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring isang babala tungkol sa isang bagay na mukhang maganda sa ibabaw ngunit talagang bulok sa ilalim. Magtiwala sa iyong bituka at mag-ingat na huwag malinlang ng mga itsura. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng pakwan. Ang panaginip na kumain ng pakwan ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng refresh at rejuve. Ang pakwan ay simbolo ng pagkamayabong, kasaganahan at swerte. Ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na malapit ka na magsimula sa isang bagong proyekto o pakikipagsapalaran. Bilang kahalili, maaari itong maging isang paalala na maglaan ng oras upang tamasahin ang mga simpleng bagay sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga buto ng pakwan. Ang mga buto ng pakwan sa isang panaginip ay isang simbolo ng pagkamayabong at kasaganahan. Kinakatawan nila ang potensyal para sa bagong buhay at bagong simula. Ang panaginip ay maaaring nag-uudyok sa iyo na kumilos sa isang bagay na iyong ipinagpapaliban. O maaaring ito ay isang senyales na ang magagandang bagay ay nasa abot tanaw. Magtiwala sa iyong intuisyon at kunin ang anumang pagkakataon na darating sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakakita ng pakwan.
Ang panaginip ng pakwan ay isang simbolo ng pagkamayabong at kasaganahan. Madalas ito nakikita bilang isang positibong simbolo ng panaginip na nagpapahiwatig na ang magagandang bagay ay nasa abot tanaw. Kung ang pakwan ay hinog at makatas, ito ay nagpapahiwatig na ang iyong mga nais ay matutupad. Kung ang pakwan ay maasim o bulok, ito ay nagpapahiwatig na ang iyong mga plano ay hindi matutupad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkain ng inasinang pakwan. Kung ikaw ay nanaginip na kumain ng inasinang pakwan, ito ay sumisimbolo sa iyong pangangailangan para sa emosyonal na pagpapakain. Maaaring pakiramdam mo ay nauubos o walang laman at nangangailangan ng ilang tender loving care. Ang asin sa pakwan ay kumakatawan sa mga luha na maaaring kailanganin mong ibuhos upang mailabas ang iyong nararamdamang kalungkutan. Kapag nagawa mo na, muli mong matatamasa ang tamis ng buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hinog na pakwan. Kapag nanaginip ka ng hinog na pakwan, sumisimbolo ito ng kasaganahan, pagkamayabong at kasaganahan. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa isang magandang lugar sa iyong buhay at ang mga magagandang bagay ay nangyayari para sa iyo. Ang panaginip ay maaari ding isang paalala upang tamasahin ang matatamis na bagay sa buhay dahil sila ay panandalian. Tikman ang iyong mga tagumpay at tamasahin ang iyong mga pagpapala hanggat kaya mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pakwan ng Saskatchewan. Ang panaginip tungkol sa isang pakwan ng Saskatchewan ay sumisimbolo ng kasaganahan at pagkamayabong. Ito ay maaaring panahon ng mga bagong simula at kasaganahan sa iyong buhay. Ang pakwan ay maaari ring kumatawan sa iyong sariling pagkababae at sekswalidad. Kung ang pakwan ay hinog at makatas, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay komportable at may tiwala sa iyong sariling balat. Kung ang pakwan ay maasim o bulok, ito ay maaaring sumagisag sa mga damdamin ng kawalan ng kapanatagan o pagdududa sa sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong may pakwan. Kung ikaw ay nanaginip ng isang tao ay may pakwan, ito ay nagpapahiwatig na sila ay nagre-refresh at nagpapabata sa kanilang sarili. Ang pakwan ay simbolo ng pagkamayabong, kasaganahan at magandang kapalaran. Ang taong ito ay tinatamasa ang mga bunga ng kanilang paggawa at nakakaramdam ng kaunlaran. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na kailangan mong maglaan ng ilang oras upang magsaya sa iyong sarili at makapagpahinga.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa ang iyong poop ay pakwan. Panaginip na ang iyong poop ay isang pakwan ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng labis o nabibigatan sa isang bagay sa iyong buhay. Ang tae ay sumisimbolo sa lahat ng negatibo o hindi gustong mga aspeto ng iyong sarili na sinusubukan mong alisin. Ang pakwan ay maaaring kumakatawan sa pag-asa na ang mga bagay sa kalaunan ay magiging mas mabuti. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring salamin ng iyong pagkabalisa o stress tungkol sa isang bagay sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghiwa ng pakwan. Kapag nanaginip kang maghiwa ng pakwan, ito ay sumisimbolo sa iyong kakayahang gumawa ng mga desisyon at gawin ang mga bagay-bagay. Ang pakwan ay maaaring kumatawan sa iyong mga damdamin, gayon din sa iyong pisikal na katawan. Ang pagkilos ng paghiwa nito ay maaaring kumakatawan sa iyong pagsira sa kabilang panig. Maaari ka rin maramdaman ng kontrol o makapangyarihan sa panaginip na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa balat ng pakwan. Kapag nanaginip ka ng balat ng pakwan, ito ay nagpapahiwatig na ang iyong pakiramdam ay matigas at magaspang sa loob. Maaaring naglalagay ka ng isang mahigpit na harapan upang protektahan ang iyong sarili mula sa masaktan. Ngunit ito ay nag-iiwan sa iyong pakiramdam na walang laman at hindi nasiyahan. Ang panaginip ay maaaring humihimok sa iyo na hayaan ang iyong pagbabantay at hayaan ang iyong sarili na maging mahina. Saka mo lang mararanasan ang tunay na intimacy at koneksyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghagis ng pakwan. Kapag kayo'y nanaginip tungkol sa paghagis ng isang pakwan, ito ay maaaring sumagisag na ikaw ay nakakaramdam ng bigat o bigat sa isang bagay sa iyong buhay. Ang pakwan ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na nagpapabigat sa iyo at nagdudulot sa iyo ng stress. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na kailangan mong gumaan at magsaya. Ang paghagis ng pakwan ay maaaring magmungkahi na kailangan mong bitawan ang isang bagay na nagpapabigat sa iyo. Espiritual na kahulugan ng pakwan sa isang panaginip. Sa espiritual, ang pakwan ay simbolo ng kasaganahan, pagkamayabong at pagkasaganahan. Ito rin ay simbolo ng tag-araw at paglilibang. Ang mga panaginip tungkol sa pakwan ay maaaring nagpapahiwatig na ikaw ay nasa isang panahon ng kasaganahan at pagkamayabong sa iyong buhay. Maaaring ito rin ay isang senyales na kailangan mong maglaan ng ilang oras para sa iyong sarili upang makapagpahinga at tamasahin ang mga bunga ng iyong paggawa.
Konklusyon, ang panaginip tungkol sa pakwan ay maaaring sumagisag sa pagkamayabong, pagkamalikhain at magandang panahon sa hinaharap. Maaari rin sila maging senyales na kailangan mo ng kaunting pahinga at pagpapahinga.